Inulan ng reklamo ang community board. Lahat ng solo mode player ay inirereklamo ang ugali ng shopkeeper. Maging si Lee Taeyon ay asar na asar na sa matandang ito. Lahat sila ay isa ng naranasan, maliban kay Kang Taesan. Nagulat ang shopkeeper dahil hindi niya inaasahan na makakabalik pa ng buhay si Kang galing sa loob ng dungyon. Biniro naman ni Kang ang shopkeeper na pinagdadasal pala nito ang kanyang kapahamakan, bagay na tinanggi ng shopkeeper. Nilabas ni Kang ang mga naluot niyang mga bagay, gaya ng Big Rat's Meat at Big Rat's Leather na parehas nasa magandang kondisyon. Balak niya itong ibenta sa shopkeeper. Gulat na gulat naman ang matanda at nagawa ni Kang na humuli ng Big Rat. Bukod pa dito, ay nasa pinakamagandang kondisyon ito, napakalinis at ayos ng pagkakakuha ng mga ito. Nagtataka ang shopkeeper dahil baguhan lang si Kang Taesan pero nagawa niya ang mga bagay na ito. Sinabi na ng matanda na pumapayag na siyang buksan ang kanyang shop kay Kang Taesan. Nagyabang pa ito kay Kang at sinabing kahit anong hinahanap niya ay makikita sa kanyang shop. Naghahanap si Kang ng isang malaking kalasag at tinanong kung meron ba siya nito. Tinanong naman siya ng shopkeeper kung gaano kalaki ba ang hinahanap niya. Naghahanap si Kang ng kalasag na kaya niyang dalhin gamit ang dalawa niyang kamay. Hindi naman maisip ng shopkeeper kung ano ang paggagamitan nito ni Kang. Gagamitin niya ito para mas makahuli pa ng mas maraming daga. Kinagulat ng shopkeeper ang weirdong sagot na ito ni Kang Taesan, pero sa palagay niya ay tama naman ito. Binuksan na niya ang pintuan sa kanyang shop. At tinatawag itong The Golden Door. Nabalot ng liwanag ang buong silid at mula sa liwanag na ito, kinuha niya ang isang malaking kalasag, Heavy Tower Shield. Ang shield na ito ay nagtataglay ng kakayahang umatake at napakalakas na depensa. Namangha naman si Kang dahil ang ganitong kalasag ay nakuha lang niya nung nakatungtong siya sa ikapitong palapag ng labyrinth sa easy mode. Nagkakahalaga ito ng limang daang ginto pero kalahati pa lang ng halaga nito ang meron si Kang. Mukhang kinakailangan pa niyang maghunt ng mas maraming big rat para mabili ito. Tansya niya ay pitong big rat pa ang kailangan niyang talunin para makaipon ng ginto pambili rito. Nagpaalam na si Kang sa shopkeeper at sinabing manghuhuli pa siya ng mas maraming daga. Binato naman ng shopkeeper ang kalasag kay Kang at sinabing binibigay na niya ito ng libre sa kanya. Kumuha pa ito ng napakarami at iba't ibang potions at kagamitan at ibinenta kay Kang ng bargain. Nagkakahalaga lang ang mga ito ng napakamurang halaga. Pinagtataka naman ni Kang kung bakit tila napakabait ng shopkeeper sa kanya. Taliwas ito sa naging kwento noon ni Lee Taeyon. Tinanong niya ang shopkeeper kung bakit tila napakabait nito sa kanya.
Sinabi naman nito na mabait naman talaga siya paminsan-minsan. Dagdag pa nito na parang investment niya ito kay Kang. Kung ano ang ibig sabihin nito ay hindi pa natin alam. Pinapatahimik na siya ng shopkeeper at wala na itong balak pang sabihin ang ibang detalye. Pinapapili na niya si Kang sa mga items na nilabas niya. Karamihan sa mga nilabas niyang items ay liquid potions, kagaya na lang ng potion na kayang pagalingin ang kalahati ng iyong buhay sa isang gamitan lang. Ang ibang potions naman ay kayang magbigay ng permanenteng pagtaas ng iyong stats. Ang mga potions na ito ay mahalaga para matapos mo ang labyrinth. Gayunpaman, hindi pa ito kinakailangan ni Kang Taesan sa ngayon. Narinig niya kay Lee Taeyeon na mahirap makakuha ng mga potions sa solo mode. Palagay naman ni Kang, hindi pa niya kinakailangang bumili ng mga potions sa ngayon. Ang kinakailangan niya ay mga kagamitan na magpapadali ng pag-hunt niya ng mga monsters. Bibili siya ng crude bow at crude arrow, bagamat mataas ang tyansa nitong tumama, mahirap naman itong gamitin. Kinakailangan niya ito dahil mapapadali nito ang kanyang pag-hunt ng mga monsters. Bukod sa pera niya, ibebenta niya ang kanyang naluot sa Big Rat para mabili ang crude bow and arrow. Pero mukhang good mood si Manong at binigay na niya ito ng libre kay Kang. Nakakaramdam naman ng kakaiba si Kang sa inaasal ng matanda, lalo na't iba ang pinapakita nito base sa kwento sa kanya ni Lee Taeyeon. Binanggit din ng shopkeeper kay Kang ang impormasyon na hindi ka magre-regen ng buhay sa loob ng labyrinth. Alam na ni Kang ang mga bagay na ito pero nakinig pa rin siya sa sinasabi ng shopkeeper. Sa unang palapag, may makikita kang lugar na tinatawag na Fountain of Life. May kakayahan itong i-recover ang mga nawalang buhay o H P. Magagamit mo ang lugar na ito ng walang sawa hanggang nasa unang palapag ka. Dinitalye ng shopkeeper kay Kang ang lokasyon ng Fountain of Life. Sinabi niya rin na may makikitang matandang lalaki si Kang dito. Tulad niya at nakuha din ni Lee Taeyeon ang impormasyon tungkol sa Fountain of Life, pero iba ang naging asal ng shopkeeper habang tinuturo ito. Masungit ito na para bang napipilitan lang sa tinuturo niya kay Lee. Iniisip ni Kang kung bakit iba ang pakitungo sa kanya ng shopkeeper kumpara kay Lee. Mukhang naging malaking factor ang pagkakapanalo niya sa hamon nito sa kanya. Habang si Lee naman ay tinakbuhan ang hamon na ito. Nagpatuloy sa paghuhunt ng mga malalaking daga si Kang. Ngayong mayroon na siyang bagong mga kagamitan, napadali na ang pagtalo niya sa mga ito. Patuloy namang nagtataka si Kang dahil parang madalas siyang nakakakuha ng dagdag stats sa mga aksyon na ginagawa niya. Kagaya na lang nung una niyang natalo ang Big Rat. Nagkaroon siya ng maraming skill sa pagkakatalo lamang sa pinakamababang monster sa ikaunang palapag.
Karamihan pa ng nakuha niyang skills ay makukuha mo lang sa ika-apat na pung palapag ng labyrinth. Hindi siya makapaniwala na maaga niyang nakuha ang mga skill na ito. Dagdag pa dito, nakuha niya ang skill na dapat niyang makuha nung nakatalo siya ng mga S-rank na mga halimaw. Hindi niya nakuha ang skill na ito dahil nasa labas na siya ng labyrinth. Hindi na niya ito napansin noon dahil sa sobrang pagod niya sa pakikipaglaban. Pero mukhang nakuha na niya ulit ang skill na ito dahil bumalik na ulit siya sa labyrinth. Ngayong nakapasok na ulit si Kang sa labyrinth, sisiguraduhin niya na siya ang magiging pinakamalakas na naging manlalaro nito. Nagpatuloy na sa paglalakad sa loob ng dungeon si Kang ngayon at patungo naman siya sa Fountain of Life. May nakasalubong na naman siyang big rat. Madali na lang niya itong natatalo kaya hindi na siya kinakabahan sa presensya nito. Pero sa isang iglap, nabago ang kanyang kalagayan. Mula sa lukan, may sumulpot pang dalawang big rat at ngayon siya ay napapalibutan na ng mga ito. Ngayon ay nasa mahirap na sitwasyon si Kang. Napapalibutan siya ngayon ng tatlong big rat. Mas lalong tumaas ang kumpiyansa ng mga ito dahil lamang sila sa dami. Ganun pa man, madaling naisipan ni Kang kung paano siya makakaalis sa sitwasyong ito. Nagulat ang isa sa mga daga dahil dali-dali siyang sinugod ni Kang. Hindi hinayaan ni Kang na mataranta siya. Marami na siyang nakitang mga tao na napahamak dahil sa pagkakamaling ito. Sinugod na niya kaagad ang isa para hindi na siya tuluyang makorner ng mga ito. Sumugod naman ang dalawa mula sa likuran niya. Sinabi naman ng system na dahil hindi natinag ang pag-iisip ni Kang, tumaas ang kanyang mga stats. Pinain niya ang kanyang paa habang masaya naman siyang nag-aabang. Hindi na pinakita ang susunod na eksena pero mukhang alam niyo na ang nangyari. Lumabas na sa dungeon si Kang at nakarating na siya sa Fountain of Life. Isa itong ligtas na lugar sa loob ng labyrinth dahil hindi makakapasok ang kahit anumang monsters dito. At dahil siya ang kauna-unahang nakarating sa Fountain of Life sa lahat ng manlalaro sa loob ng labyrinth, nabigyan siya ng dagdag na bonus na stats. Napupuno ng mga monsters ang bawat palapag, at ang shop, at ang spring na ito lamang ang natitirang ligtas na lugar. Uminom na mula sa Fountain of Life si Kang para mapawi ang kanyang uhaw at para mapagaling na rin ang mga natamo niyang injury sa pakikipaglaban sa mga malalaking daga. Sa isang iglap, gumaling na kaagad siya at gumaan ang kanyang pakiramdam. Para bang nakatulog siya ng mahaba at kakagising niya pa lang. Gayunpaman, hindi nito maialis ang mental fatigue niya kaya't kailangan pa rin niyang matulog. Kinabukasan, tinignan ni Kang Taesan ang lagay ng community board.
Habang si Kang ay madaling natunton ang Fountain of Life. Nahihirapan naman ang mga ibang players. Kahit alam na nila ang patungo rito, natatakot silang isugal ang buhay nila sa disiguradong lugar na ito. Lahat ng ito ay natatakot pumasok sa dungeon. Kaya nagpost sila ng kanilang mga suliranin sa community board. Nakita ni Kang ang lahat ng ito. Napangiti naman si Kang nang muli niyang makita ang isa sa mga kakilala niya, pero maski ang kasamahan niyang ito na si Lee Taeyon ay hindi niya inakalang mahihirapan sa sitwasyong ito. Malayong malayo ang kilala niyang Lee na binansagang pinakamalakas na tao sa Lee na nakikita niya ngayon sa community board. Iniisip niya na marahil isang duwag si Lee Taeyon, pero wala na siyang nagawa at binago na ng labyrinth ang pagkatao niya. Isang araw na ang lumipas mula nang nagbukas ang labyrinth. Isang buwan mula ngayon ay makakapasok na ang lahat ng tao sa labyrinth. Nakakasiguro siyang marami pang buhay na tao sa oras na ito. Ang reward sa solo mode ay malaki kumpara sa ibang mga level ng labyrinth. Kahit pa hindi nakuha ni Lee ang lahat ng rewards sa solo mode labyrinth, hinirang pa rin siyang pinakamalakas na tao sa mundo. Nag-iwan naman ng mensahe si Kang Taesan sa community board na ikinagulat ng lahat. Nag-post ng tips o tutorial si Kang para maging gabay sa mga players na nasa loob ng labyrinth. Hindi man siya sigurado kung maganda ang kalalabasan ng hakbang niyang ito, nakakasiguro naman siya na malaki ang maibubuting nito sa kaligtasan ng mga players sa loob ng labyrinth. Sa loob ng libong pumasok noon sa solo mode, tanging si Lee Taeyon lang ang natirang buhay. Umaasa si Kang na magiging iba na ang pangyayari sa pagkakataon ngayon. Nilabas ni Kang ang espada niya pati na rin ang karne ng big rat na naluot niya kahapon. Humiwa siya ng kapirasong karne para kainin. Di man mukhang kaaya-aya. Pinilit pa rin itong isubo ni Kang. Nagbigay naman ng warning ang system, sinasabing na food poisoning siya. Napaluhod si Kang sa nangyari. Ang food poisoning ay isang abnormal na kondisyon dito sa loob ng labyrinth. Dalawang araw na ang lumipas mula nang magsimulang kumain si Kang Taesan ng hilaw na karne ng daga. Kung hindi ka gagamit ng health potions o iinom sa Fountain of Life, siguradong babawian ka ng buhay sa pagkain nito. Marami ng baguhan noon ang nabiktima nito. Sa ganitong paraan, nilalamnan ni Kang Taesan ang kanyang sikmura sa loob ng labyrinth. Kumakain siya nito, at kung siya ay ma-food poisoning, inom siya sa Fountain of Life. Mahirap humanap ng makakain sa loob ng labyrinth. Meron kang mabibiling emergency food sa shop pero limitado lang ito at ubod ng mahal. Kaya wala ka talagang choice kundi kainin ang mga nilalang sa loob ng labyrinth. Hindi naman mababaliwala ang sakripisyong ito ni Kang dahil magkakaroon siya ng skill sa paulit-ulit na food poisoning. Lumabas sa Windows system na nagkaroon na siya ng passive skill na disease resistance, at kung mapapataas mo ito sa isang daang porsyento, magiging immune ka na sa food poisoning.
Nagsimula na rin kumuha ng ibang skill si Kang Taesan. Lumublob siya sa Fountain of Life, lumangoy siya pailalim hanggang sa parang mauubusan na siya ng hangin. Umahon lang siya kung saan malapit na siyang maubusan ng hininga. Nakakuha siya ng dalawang skill dahil dito. Una, ang active skill na apnea kung saan pinapatagal nito ang oras na pwede kang hindi huminga. Magagamit mo ito sa mga lugar at pagkakataong mapwepwersa kang hindi huminga dahil nakalalason ang lugar. Ang ikalawang skill naman ay ang passive skill na Line of Death. Nagbibigay ang skill na ito ng babala kung ikaw ay nasa panganib. Nagtataka naman si Kang Taesan kung bakit nasa limampu't apat na porsyento na agad ito kahit kakakuha pa lang niya ng skill. Mukhang meron siyang mga skill na nanatili sa dati nitong porsyento nung siya ay nasa hinaharap pa. Hindi naman niya maisip kung anong factor ang nakakaapekto sa ganitong pangyayari, maging muscle memory man ito o mga skill na naaalala ng kanyang utak. Gayunpaman, hindi na niya inisip pa ang mga bagay na ito dahil makakahadlang lang ang sobrang pag-iisip sa pagpapalakas niya. Nanatiling nakafocus sa goal niya si Kang at ito ay ang magpalakas at sulitin ang bawat oras na narito siya sa loob ng solo mode labyrinth. Isa sa mga tao sa loob ng labyrinth sa solo mode ang nakikipag-usap sa community board kay Kang Taesan. Ang pangalan niya ay Jun Hyuk at tinatanong niya kay Kang kung tama ba ang sinasabi sa kanya ni Kang Taesan. Mukhang magiliw niya itong tagasunod dahil gaya niya, ay may malaking shield din ito na gamit. Pinapaliwanag sa kanya ni Kang na delikado ito pero maganda ang skill na makukuha niya mula rito. Naiintindihan ito ni John pero kinakabahan siya. Hindi niya kayang magpalunod sa Fountain of Life gaya ng ginawa ni Kang Taesan. Ang sumunod na eksena ay nasa loob pa rin ng Fountain of Life pero ngayon ay nasa lugar na ni Kang Taesan. Gumamit siya ng bagong skill na tinatawag na non-breathing technique. Merong mga skills na tinatawag na combination in skills. Ito ang skills na makukuha mo sa pag-evolve ng isang skill sa pamamagitan ng pagsasama mo rito ng ibang kondisyon. Nakuha niya ang skill na ito sa paggamit niya ng kanyang skill na apnea at non-breathing. Habang naka-activate ang mga skill na ito, gumamit siya ng sandata, at dahil dito, ay nakagawa na naman siya ng isa pang skill na tinatawag na One Breath Attack. Tulad ng mga monsters, may sinusunod na tempo o flow ang mga tao sa pag-atake, at ang skill na One Breath Attack ang nagpapalakas at nagpapabilis dito. Ito ang skill na madalas niyang ginagamit noong nasa easy mode na labyrinth pa lang siya. Tinignan naman ni Kang ang kanyang stats, at napansin niya na halos doble na ang kanyang agility kumpara kay Lee Taeon nung ito ay nasa ikaunang palapag din.
Dahil sa tinaas ng kanyang stats, sa tingin niya ay handa na siyang gumawa ng tinatawag na main skill. Ang skill na ito ay di hamak na mas malakas sa pinagsamang normal na skills. Kaya din itong punan ang kakulangan mo sa ibang stats. Ang kanyang mga skill na addition, multiply, attack nullifier, at simple time stop ay mga main skill. Ang pagkakaroon ng kahit isang main skill ay napakalaking advantage laban sa taong kasing level mo ng stats. Gayunpaman, ay lubhang napakahirap o napakadelikado ang paggawa ng isang main skill. Mahirap itong gawin sa unang palapag, pero iba si Kang Taesan. May sumugod na big rat papunta kay Kang Taesan. Nanatili naman siyang nakatayo at kusang nagpakagat dito. Hinayaan niya lang ang tuloy-tuloy na damage nito sa kanya. Binantayan naman niya ang kanyang buhay gamit ang stats window. Nagtuloy-tuloy pa ang damage nito hanggang sa umabot ito sa delikadong sitwasyon kung saan isang atake na lang ay ikamamatay na ni Kang. Pero bago pa man may masamang mangyari, inatake na niya ang Big Rat at napaharap ito. May nakuha naman siyang dalawang passive skill dahil dito, ang Mastery of Death at Mastery of Calmness. Hinayaan niya ulit na atakihin siya ng Big Rat, pero sa pagkakataong ito, sinalag na niya ito. Dahil sa sinalag niya ang atakeng kikitil sa kanyang buhay, nagkaroon na siya ng panibagong skill na tinatawag na Block. Paulit-ulit niyang ginawa ito para makuha ang skill na Holding On. Ang skill na ito ang ginamit niya nang tinamaan siya ng skill ng S-rank na monster, nang maubos na ang skill niyang Attack Nullification. Kaya nitong iwasan ang kamatayan sa loob ng ilang segundo. Sa loob ng labyrinth, maraming paraan para matuto o makakuha ka ng mga skills. Pwede itong ituro ng ibang tao sa iyo, pwede mo rin itong makuha sa mga quest, o pwede mong gawin ay paulit-ulit na gawin ang mga bagay na halos katulad ng epekto ng skill na ito. Kaya kung gusto niyang matutunan ang skill na holding on, na kayang magligtas sa iyo sa bingit ng kamatayan, kailangan niyang paulit-ulit na iligtas ang sarili sa bingit ng kamatayan. Sa paulit-ulit niyang pagsalag sa atake ng Big Rat na pwedeng tumapos ng kanyang buhay, nakuha na niya ang skill na holding on. Ngayong meron na siyang skill na magliligtas sa kanya sa bingit ng kamatayan, mas lalo nang lalakas ang loob niya. Tinanong na ni Jum at Lee noon kay Kang kung paano niya nakuha ang skill na holding on, at bakit siya lang ang taong merong ganitong skill. Nang malaman nila kung paano ito nakuha ni Kang, ay nawirduhan sila kay Kang at sinabing siya nga lang talaga ang taong pwedeng magkaroon nito. Tinapos na nga pala ni Kang ang pagdurusa ng Big Rat na pinagtrabaho niya. Bumalik na siya sa Spring of Life para magpagaling. Uminom lang siya mula rito at ang dali-dali nang gumaling ang kanyang injury sa paa.
Muli niyang tiningnan ang mga skills na nakuha niya nang bigla siyang may narinig na pumasok. Isa itong matandang warrior, walang halimaw ang makakapasok dito, kaya siguradong isa itong N P C. Tinanong ng matandang ito kung isa ba siyang adventurer, dahil ito ang tawag niya sa mga tao na tinatapos ang labyrinth. Inaalala naman ni Kang kung ano ang kwento ni Lee base sa matandang ito nang bigla na lang siyang atakihin nito. Susubukan ng matanda kung kaya ba itong salagin ni Kang Taesan.